Yan.
Ayun na itong Hilux sa
Sa taas yan.
Dalawa ko na Hilux, boss.
Oo, bago. Ayan, kay Busy ka na, Andre.
Yan, sa taas.
Oo, Andre.
Aray ko,
Ito yung bago niya.
Taas yung mga ano na yan. Pero ito by floor. Ano? Oo, third floor yan. Ganyan yung ano niya.
Saan kami na inyo?
Sa taas yan lahat.
Oo, sa taas daw lahat.
Hindi ito, let, ito by floor daw, sabi ni Bong.
Doon sa floor by tatlo.
Yung tatlo. Tatlong terrace. Yung, yung yan, mga ano na yan, yung parang ano. By floor, by floor, by floor. Naano ka talaga, Irene? Samantala, nag, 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 nagla-live ka. Samantala, nagla-live ka sa, sa Facebook. Irene? Samantala, nagla-live ka sa Facebook. Ako, YouTube na. Pinakamataas na yung ano, nag, inaano yung isa by floor. Sa taas yon lahat, ha? Yung mga halaman na tinanim doon. Nagugutom ako. May puto pala sila, oh. Kanino to puto? Kain ako. Wala pagkain. Isa dito, yung styro. Yung halaman dito. Yan, may Christmas. Christmas na, oh. Meron pa pala doon, ano. Ay, hindi makita sa sobrang liwanag.